Na, napahinturan kami dito guys sa long dito sa Parañaque. Ayun o. Gandang ano, ganda siyang rainbow. Oops. Uh, isang magandang magandang araw po sa atin lahat mga kabady. Ngayon po pupunta tayo sa lugar ng Cavite na kung saan kami po ay dadalo ng, uh, ng binyag para tingnan natin kung ano yung mga ihahanda nila sa kanilang ano. So tara na, uh, biyahe na tayo. Uh, Lord, gabayan niyo po kami sa aming uh, uh, biyahe ngayon sa papuntang Cavite at pinagkakatiwala namin sa iyo ang uh, aming uh, biyahe. At uh, Lord, uh, ikaw ang magbigay sa akin ng uh, way na sa para safe kaming makarating at uh, ligtas kami. So yan po mga kabady, lagi nating na ipagkatiwala sa Diyos ang, ang uh, ating uh, gagawin o anumang biyahe na ating uh, gagawin ngayong araw na ito. So halika na, uh, biyahe na tayo. Well, uh, mga kabady, nandito na tayo sa uh, Roxas Boulevard. Dito papuntang uh, highway, dito papasok po tayo sa puntang uh, bawal kasi dyan ng motor. So four hundred c c pataas, pwede sa highway. Pero kakaliwa ko tayo kasi one two five lang naman. Uh, nasa Parañaque na ho kami. Ayun na ho, dumano tayo dun sa palengke ho ng Parañaque. Ang traffic ko pagka ganun nung ano, kung maaari, iwasan ho natin yung traffic na papunta doon. Okay. Mga binyag reception nila. Nakarating na ho tayo sa uh, Miranda Square.
Ayan ho yung pangalan ng bibinyagan. So dito ang uh, reception ng aming pamangkin. So shout, shout out sa iyo, kakusinera. Uy. Psst. No, naupo kayo kaagad dyan? Nauna talaga. Oh, shout out sa bayaw ko tsaka sa wheels ko. Oh. <laughs> Nauna, nauna na kami dito para unang ano, uh, una kaming kukuha ng um, mga handa nila dito. Yan ang reception. Wala pa ho mga ano, wala pa ho yung bininyagan. Pero andito na, nauna na kami para syempre nakaposisyon na kaagad. Ito yung handaan ng uh, aking pamangkin. So shout out sa nag-catering. So meron tayong ano to, boss?
Uh, beef pepper steak,
Ah, uh, eto
uh, fish fillet,
fish fillet.
rice,
Ah, rice. Matik na yun, rice. Ano to?
mixed veggies,
Ah, eto.
uh, chicken ala king,
Ah, tsaka last. Ah, yun ano.
tuna carbonara.
Ah, manara. So, nagki-cater kayo dito, no?
Yes po.
Saan kayo? Baka pwedeng i-ano mo yun, ano, i-ano mo na rin, para may advertise ko yun, ano.
Pa Passionate Palate Catering from Bacoor, Cavite.
Anong, sinong kukontakin doon?
Si Ma'am Cecil Pagtakhan.
Ah, kabisado mo yung number.
Rin namin.
Oh, eh, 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 yan na yung ano, ayan na yung bininyagan.
Workers, alam mo na.
Ayan yung siyempre yung, ayan yung magandang nanay, siyempre.
Hello! Welcome to the, ano, charot. Ayan, ito yung pamangkin kong maganda.
<laughs>
Mana si Tita.
Tita daw.
Ay, nako na first time ko nakita.
Ayan.
Hello! Hello, vlogs! Hello, Wonder, Wonder World. <laughs>
Katatapos lang, katatapos lang na ano.
Oh, napakadami po!
Hmm, il- ilan kayo?
Sobrang dami. As in, okay naman po siya.
Ah, sige.
Ito na yung mga bisita nila. Ito yung kanyang gwapong husband.
God bless. Uh, oh, ito.
Kanina pa po kayo?
Ah, ito yun, oh, gwapo nga husband niya.
Kanina pa kayo dito?
<laughs> Okay.
Halika dito. Pagkatapos namin magsimba, pumunta na kami rito.
Ah, muna tayo.
Picture tayo.
Eh, ito na yung mga mga pamilya ng misis ko. Mm-hmm. <laughs> Sarap. <laughs> Halika na. Pila na tayo. Baka maubusan pa tayo.
Yan, marami yan.
Marami ba yan? <laughs> May pila na kami. Mamaya maubusan pa ako. Wala, ayaw pa niya, ayaw na pang pumila eh. Pila na tayo. Kukuha tayo ng plato na natin.
Ano na yan? Balikat na yan si
Siyempre, hindi mawawala ang rice. <laughs> Ayun na, nahuli na siya. <laughs> Kanina, kanina kasunod ko lang. <laughs> Ah, oo, oh, yan, decoration nila. Ah, iba nilang ulam. So, final yung lechon ng babanatan natin. Boss, pwede ba ito lahat? <laughs> Natin dito. Yan. Ito ang ating favorite. Ito, ano natin dito. Dahil natin.
Na maliit na balat mo, boss.
Pwede ba natin ikarga na lahat dito yan?
Thank you. Ako rin, balat.
Di ba high blood ka?
Ka nang mawala.
Si Vilma?
Ito daw sa'yo! Ay, ayoko yan.
Pwede ba lahat ito?
Ayun, oh. Ayun, balat. Ayun na nga,
Nabalatan na yung lechon.
Hindi, wag ka na.
Can I have some?
Sige.
Pwede ba lahat yan?
A plate of, ano, a plate of...
Na tay, second, second round yun na yan, tay. <laughs> Second round ni tatay. Kami niyan tayo, pang second round.
Guys, along dito sa Parañaque. Ayan o. Gandang ano, ganda siyang rainbow. Napakabuti ng Diyos sa ating buhay. Pahinto lang kami dito dahil yung rainbow, oo, ayun siya oh. Oo. Buong buo yung rainbow. Kitang kita. So, to God be the glory.